Ang profile video po natin ngayong araw po ng Biyernes ay walang iba kundi po si Sakadora Nets. Ayan po. Ang dami niya pong gulay. Meron po siyang mga talong na haba, bilog, papaya, upo. Meron ding ano to, kamote. Alamin po natin yung presyo ni Madam Net. Tara, let's samahan niyo po akong mag-update. Ito po si Ma'am Net. Yan. Madam Net, tanong ko lang po, magkano po yung asking price ng ating talong? Ano po bang talong to?
Propelica po.
Oh, Propelica, magkano po ang asking price? thirty. Eh, yung papaya natin, magkano?
dose po.
dose. Madam, sa talong na bilog?
twenty po.
twenty. Yan, meron din, kamote po ba, madam, to?
Opo.
Magkano po yung kamote natin ngayon? Asking price.
fifty ho.
Yan ang tinatanong po natin asking price. Yung sili po natin panigang, sixty-five.
sixty-five po. Hanggang doon.
Ito, may Taiwan din siya. You know. Ma'am, netong Taiwan mo, magkano?
four hundred po.
four hundred per kilo. At siyempre, meron din po siyang upo. Magkano po yung upo? thirty, yan. Ayan po yung mga presyo ng ating uh, sakadong si Ma'am Net. Ang presyo niya po, ito lang po, pagpasok niyo po ng entrance. Ayan po, dito lang po sa kaliwa, one, two, three. Panglimang pwesto po, at makikita niyo na po, katabi po siya ni Sir Jojo. Ayan si Sir Jojo. Ayan. Ma'am Net, tanong ko lang po, ilang taon na po ba kayo sa Sakadora dito sa ating baksakan?
Almost twenty years na po.
Oh, twenty years na rin pala. Maraming yumayaman na sa Sakadora dito, no? Masarap po ba magmayaman? <laughs>
Gusto ko lang po magkaroon ng maraming kagulay. <laughs>
Maraming, hindi, pag marami ka nakagulay, yumayaman daw yun. Alos lahat ng Sakadora sa Jojo dito, sa Sakadora, yumayaman, ano?
Hindi po.
Oh, oh, totoo yun. Ma, Ma'am Net, ah, anong barangay po ba tayo dito sa Cabanatuan?
Ay, yumayaman po mga biyahero. Dito rin po sa may Moses Guild. Dito po mismo.
Ah, Magsaysay Norte, yan. Isa po si Ma'am Net na masipag at balang araw, baka hindi lang ganito ang kanyang peso. Isa po sa nakikita natin yayaman na Sakadora, yan. Ma'am Net, maraming salamat po sa paunlak. Yan, oh. Busy busy. Araw-araw po ganito yung kanyang mga tinda. Dami, oh. Hello mga kapalengke, welcome back again sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke.
Muli po, ito po ang inyong kasama kaibigan Dante Viernes po, Dante V, ang Mister Palengke po ng Cabanatuan City. Ngayon po ay araw ng Biyernes at September first. Araw na naman po ng pagtatanong natin ng mga asking price ng mga gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Publicmarket, Palengke ng Sangitan. Muli po, samahan niyo po ako magtanong ng mga asking price sa mga kaibigan kasama nating Sakadora, Sakadoro, para alam po natin ang mga presyo ng gulay dito sa ating baksakan. At kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V, please don't forget to subscribe ang ating YouTube channel. Pwede din po natin i-like or share para updated po tayo sa lahat ng mga presyo ng mga gulay na dumadating po dito sa ating baksakan. Kaya pindutin niyo po ang subscribe button at tayo na pong mag-update. Dito po tayo sa sibuyasan ni Madam Cheryl. Halos mahigit isang linggo po natin hindi siya na-update. Pero ngayon uh, update po natin siya. Alam ko po marami pong nakakamiss kay Madam Cheryl. Antayin lang po natin, may kausap siya. Sa mga kagulay ni Madam Cheryl, ito po. I-update po natin ngayon. Good morning, Madam Cheryl. It almost two weeks na hindi kita na-update. Ngayon, babawi tayo, Madam Cheryl. Okay lang po ba? Madam Cheryl, magkano na po yung uh, kalakaran o yung asking price na ganito natin? Di uno ba to? Sibuyas sa pula.
Opo, di uno po.
Magkano po ba yan ngayon?
one one fifty, one one thirty.
one one fifty, one one thirty. Eh, yung malaki na konti po dyan, ito. Magkano po?
nine fifty.
nine fifty. Ah, mas mura pala yung maliit, ano? Oh, na ito, ninety. Ah, mas mura yung malaki, I mean, oh. Nalilito tuloy ako eh. Ito, meron din siyang ano, local na sibuyas, oh.
seven hundred po.
Ito, seven. Ito, ito yung kasing puti niyang sibuyas, mura lang, seven hundred. Galing dito sa ating ba, Bongabong? Ah, <laughs> Madam Net, meron ko. Ay, hello, big buyer. <laughs> Yung big buyer natin. Meron ka rin China, ano, magkano yung China natin na ano, puti?
nine thirty po.
Ito, nine thirty to maliit. Ter, ah, ten kilos din yan.
nine.
Ah, nine kilo. Ito malaki.
six twenty po.
O, six twenty, nine kilo. Yan. Ito naman pong ano natin, ah, China rin to. Na pula, magkano po?
eight hundred eighty.
eight hundred eighty.
Ah! Wala ka pinoko.
Madam Net, magkano po yung ano natin, yung super white na bawang?
six hundred seventy.
Ayan, six hundred seventy. Napakarami niyang bawang. Super white kasi puti niya po. Eh, yung kanso po,
five ninety, six twenty.
five ninety. Yan, yan. Dito lang po yan ha. Sa mga dati na po mga suki, kagulay ni Madam ano, Cheryl. Yan, alam naman yung presyo. Pero sa mga bago po, pagpasok niyo po ng entrance, diretso lang po. Pag may nakita kayong isang malahangil o diwata na mukha doon, ayan na ba si Madam Cheryl. Ah, meron pa pala. Madam Cheryl, may munggo. Magkano yung ano, labo natin munggo? Ito ba yung labo?
Ito po yung labo.
Ay, itong labo. Magkano yung ganyan? Asking price.
two thousand fifty.
two thousand fifty, twenty-five kilos. Mm. Eh, yung kintab.
one seven fifty.
one seventy. Yan. Shoutout po sa mga kagulay ni Madam Cheryl, sa mama at papa niya po at nanonood din ngayon. Maraming uli pong salamat, Madam Cheryl, sa pagpapaunlak niyo sa akin sa interview. Maraming sa ulitin po.
Focus, focus.
Yan. Ayan. Yan, meron na, meron na pong agad na pumasok na bumili sa kanya. Yan. Pero may naamoy akong ano, bayabas. Oh. Madam, magkano na yung bayabas natin per kilo ngayon? twenty. Ay, napakamura na. Ang laki ng binaba, no? Ayan, no? Dati, nasa eighty-five, naging sixty, fifty, forty, ngayon, twenty na. Napakamura. Yan. Madam, yung puso na tinda mo? twenty rin, twenty, twenty. Maraming salamat. Ito sa mga kagulay ni Sir Eric, anak ni Madam Christie, Sir Henry. Tanong natin yung presyo ng siling panigang. Good morning, Sir Eric. Balita ko bumaba na yung siling panigang natin. Magkano asking price?
Asking price po, seventy.
O, seventy. From two hundred plus, naging seventy na lang. O. Eh, yung upo natin, balag ba to?
O, gapang lang po, gapang.
Gapang, magkano gapang?
Gapang po, sampo.
Sampo, napakamura. Eh, yung ano natin, Sophia.
Ah, Chai Tai po yung isa na yan.
Magkano po ang asking price?
Chai Tai, twenty ang asking.
Shy type?
Chai Tai.
Shy type, twenty ang asking. Eh, yung ano yung talong yun?
Sophia, yung isa Sophia.
Oh. Ito, shy type, itong isa. Shy type, magkano to? fifteen itong Sophia, twenty. Anong talong to, Sir Eric? Mucho. Yan, magkano yung mucho? twenty. Yan po ang isa nating poging sakadoro dito sa ating baksakan. Maraming salamat, Sir Eric. Baka may, may, baka may shoutout ka. Kapopogi na nasa tabi mo.
Shoutout sa mga ano, sa mga ko.
Ah, ah, eh, bakit nahiyata si Sir? Ah, ah, oh, shoutout na kay Noel Cabangon. Okay, thank you. Dito kay Sir Jemar, tanong natin yung patola niyang kinis at patola niyang palikpik. Unahin natin tong kinis. Dahil pera ni Sir Jemar, oh. Dahil benta. Dumadaan lang na sa kamay niya yung pera. Ah.
Ito, tanong natin yung asking price ng ano, pat-, patolang kinis. Sir Gemma, magkano yung asking price ng patolang kinis natin? Ayun, kaganda. Magkano yung asking price mo ngayon ng patolang kinis? four fifty? Marami eskwela. four fifty? Ah, one fifty. Eh, yung may palikpik mo asking price?
four fifty po.
two fifty. Mas mahal yung may palikpik. Ano, ano to? Sitaw.
Negro Star.
Magkano negros?
one hundred.
one hundred. Salamat, Sir uh, Jemar. Yan po ah. Ang tinatanong po natin, lagi po natin sinasambit to at title po natin, mga asking price, ibig sabihin hindi pa yun ang presyo. Yung asking price po yun, lalong bumababa, lalo na pag tinawaran po ng mga mamimili. Walang fix po na presyo. Lalo na pagdating ng tanghali, hapon, bumababa yung presyo ng gulay. Yan po, ang dami ampalaya. Oh. Pero yun, may magandang quality uh, sil, uh, talbos ng sili si Madam Ami. Madam Ami, magkano yung asking price ng ating sili? Oh, ang asking price po ng talbos ng sili, ninety. Ano bang ano to, sitaw? Megastar. Magkano ang asking price niyan? Sandaan. Yan. Salamat. Ito ba, balag? Hindi.
Ba ay, gapang sa ko, ano, talong.
Ah, nakagapang.
Nakagapang sa talong.
Ito yung upo na nakagapang sa tala. Magkano itong upo ng ganyan? Asking price?
twenty.
twenty-two. Yan. Good morning, Ate Abel. Ate Abel, magkano na ngayon pipinong bakla mo?
Ano po, ang asking po, eighteen.
Asking price. O, eighteen po yung asking price niya.
Asking price.
Medyo tumaas. Kaya lang, pag tinawaran si Madam Abel, eh, ma, ano to, mabait eh. Talagang pinapatawad yung mga mamimili niya. Eh, yung okra natin, magka asking price?
Okra po, forty asking.
forty ang asking. Eh, yung siling panigang po natin.
Ayun po, medyo maliit eh. Asking ko fifty, ala pa rin pumupay.
Oh, fifty. Napakamura ng asking price ngayon ng siling panigang. Ito ano natin, di ba ito? Uh, ito ano to?
Ayan po, ayan. Sitaw na Negro Star.
Negro Star, magkano asking?
eighty-five po, eighty-five.
O, eighty-five ang asking. Ito ano, Bulacan ba ito?
Eh, kay ate amin po binili eh.
Okay. Salamat. Ayan po ang asking price ng ating ibang munang na-interview. Para po sa mga nanonood ng ating mga video, lagi po natin inulit asking price po yun, lalo na po sa mga farmers, hindi pa po yun ang final na kanilang uh, presyo. At uh, yung ano natin asking price na yun, nababawasan po yun. Ang ating palengke po bukas mula Lunes hanggang Linggo. Alas siyete pala ng umaga, bukas na po ito. At nagdadatingan ang maraming gulay sa pagitan ng alas nuwebe, alas diyes, alas onse, alas dose. Hanggang hapon po, meron po tayo dito alas tres. Sa gabi po, sarado po ang ating baksakan. Wala po tayong baksakan sa gabi. At sa nagtatanong po ng lokasyon natin, napakadami po nagtatanong. Andi dito po ito sa Cabanatuan, sa Barangay Magsaysay Norte.
Dito kay Madam Lilibet, oh. Araw-araw, napakadaming gulay ni Madam Lilibet. Lalo na yung ano, ampalaya, hindi siya nauubusan ng ampalaya. Good morning, Madam Lilibet. Madam Lilibet, anong ampalaya to?
Ano po ba? Mestiza po.
Mistisa. Magkano yung mistisa? Parang ikaw pala, mistisa na.
One po. fifty po.
O, ang asking price ng mistisa, fifty po. Kagaganda ng mistisa ni ano, Madam Lilibet. Eh, yung pipino bakla mo, Madam Lilibet?
one sixty.
one sixty po, sixteen ang asking price, sixteen per kilo. Asking price po na anong talong to, Madam Lilibet? Fortuner. Fortuner, ito pala yung Fortuner, maliliit din, ano.
Fortuner po eh.
Magkano yung asking price niyan?
Eh, one fifty lang po.
one fifty, murang-mura lang po. Isang bundle na ba yan? Ay, napakamura pala. Ito,
Sa Mucho po, three hundred.
ah, ayun ang mahal yung mucho. Ang mucho naman niya, three hundred. Ayun po yung mga asking price ng mga gulay ni Madam Lilibet. Maraming salamat po, Madam Beth. Gumaganda at pumapayat na si Madam Lilibet. Oh. Nawawala yung pagka-chubby. Ay, kaganda naman ng talong na bilog na puti nito. Magkano asking price nito?
Asking po, thirty.
O, asking price na talong na ito ay thirty. Dito tayo kay Madam Rosa. Madam Rosa, anong ano to? Anong talong to? O, magkano yung asking price ng Prolifica natin ngayon?
Propelica. fifteen.
fifteen. fifteen po per kilo, one fifty per bundle. Ere, puro mais na dilaw na naman. Wala pa tayong puti yata. Sir, wala, wala pang puti ano? Magkano yung dilaw po natin ngayon asking price? O, asking price ng mais na dilaw, two hundred. Dito po yan na kay Kuya Marco. Ere, kay Ate Baby, oh. Kagaganda ng sili niya. Siling panigang, pero mura na to, alam ko eh.
fifty-five.
Magkano na yung siling panigang natin?
Eh, forty-five.
Ang laki ng, ano no, binaba. forty-five ang asking price. Eh, magkano asking price ng ano natin, okra ngayon?
Okra, fifty-five.
fifty-five ang asking price. Anong ano to? Sitaw.
Sita, one twenty ganyan. Bulacan.
Bulacan, one twenty ang asking price yan.
Pero marami na ako umalis, one thirty.
Salamat. Oh. Ito, ano natin, mustasa. fifteen lang ano? Mustasa.
Na nga kahapon, naglima pa eh.
Oh, sa mura pala ang ano yung mustasa.
Hindi pa nga nabili yan. Tatapon
Ay, nako, sayang ano. Magtingin tayo ng bago mamaya. Salamat, Ate Baby ko. Parang hindi tumatanda si Ate Baby. Parang hindi nagkakaedad eh. Wow, ang sexy naman ng ano ko, ng kaibigan ko.
Isang double. Lahat yan may ternong gunda. Gusto mo.
Tanong ay, kagaganda ng kamatis ni ano. Ito, ito malalaki. Ito maliliit. Tingnan natin.
Tanong natin ang asking price ng ganito. Madam Ella, magkano yung malaki ngayon per kilo asking price? one twenty-five, kaganda. Eh, yung ganitong maliit, ninety. Kasi naman ni Madam Ella. Basta si Madam Ella talaga lagi may, may pasabog araw-araw to.
Ganon.
Oo. Walang kakupas-kupas. Miss B, magkano na po yung luya natin ngayon? Asking price.
Luya, asking price, thirty-five, forty-five, five five.
O, ito, thirty-five, forty-five, eight, five five.
five five.
thirty-five, forty-five, five five.
And then, one eighty.
Yung puso, one eighty. Yung puso niya, one eighty.
Walang hupay na one eighty.
Yan.
O, yung laing.
Madam B, mag, kailan ka ba magsusot ng ganitong attire katulad ni Madam Ella? Yung kaakit-akit, oh, bukas, yan.
Bukas.
Madam, ayan, Madam Ella, suot ka uli ng ganyan.
Magbe-betting na lang ako.
Tingnan natin kung sino yung ano, yung, sino yung okay na okay. Maraming salamat, Ma'am Ella. Salamat, Ma'am B. Ah, ay, ano nga, isnabera nga. Oo, oh, isnabera, oo.
Tandaan mo ako, eh, dalawang kamay gano'n, no?
Ah, si Miss B, kawayan kaway. Ito si ano, medyo pangit yung gising siguro nito. Oh, nalimutan nga magpantalo kaya naka-short na lang. Ah.
D M!
Dito napakadaming sampalok oh. Madam, magkano ang asking price ng sampalok natin ngayon?
forty po dyan, thirty-five sa kabila.
Dito, forty.
Doon, yung forty.
Ah, dito ang forty. Dito, thirty-five. Medyo malaki din po ang binaba ng asking price natin ng sampalok nung nakaraan eh. Umabot ng sandaan eh. Hello, Madam Malu. Good morning po. Yan ito, Sophia ba to? As, magkano asking price mo? one eighty, eighty per kilo. Ah, benta na yan. Ito nga ano natin, kagaganda ng sigarilyas mo. one fifty. Ay, na, mahal na sigarilyas. Mahal nga ano. Okay. Salamat. Ito ano ba to? Sinibuyas ba to? Mag, magkano? three fifty isang kilo? Ah, eight fifty. Isang bundle na. Oh, eight fifty isang bundle, eighty-five per kilo. Yan, oh. Mahal pala ang sinibuyas ngayon. Dito po yan sa peso ni Madam Malu. Salamat! Dito sa dulo may nagtitinda ng miracle. Wala akong makita miracle dun sa ano sa harapan. Dito meron. Madam, magkano asking price ngayon ng miracle natin?
twenty-five po.
twenty-five yan. Asking price ayaw pa. Eh yung alugbate, ganun pa rin. Ay, bumaba. Ang laki ng binaba na alugbate. Nung nakaraan, forty, naging thirty-five, naging thirty ngayon, twenty-five, twenty na lang. Ma- Pag umuulan ba, bumababa yung ano? Madaming ani. Hindi, ikaw lang nagtitinda na alugbati dito sa ano, sa Baksakan. Wala akong nakikitang nagtitinda dito. Ayan. Okay, salamat.
Tanungin ulit natin si Boss J sa kanyang uh, tindang Bagyo dito, gulay Bagyo. Magkano yung sayote natin, Boss J?
six fifty po.
six fifty, yan. Eh yung repolyo mo ngayon, magagang gaganda ng repolyo mo.
Sa repolyo po, seventy per kilo.
seventy per kilo. Eh yung patatas po natin, malalaki po.
one hundred twenty per kilo.
one hundred twenty per kilo. Eh yung medyo medium, nine hundred.
Medium, nine hundred.
Maraming salamat po. Siyempre, yung walang kupas na singkamas, isa lang nagtitinda ng singkamas dito. Yan, dito lang po yan, malapit lang sa dulo din, no? Pag nakita nyo itong ano nila, ano yan. Singkamas na galing Zambales. Yan, oh. thirty per kilo. thirty pa rin? Walang pagbabago. Para yung tindera, wala pa rin pagbabago. Maganda pa rin. Salamat. Madam, magkano ngayon itong ano natin? Itong Taiwan ba to? Magkano po ngayon asking price? forty-five ang asking price. Eh, sa labong natin, sir, asking price. Walang pagbabago, ganun pa rin. Si sir lang ang, uh, hindi, ang nagbabago. Oh, pumapogi lalo. Yeah. Salamat.
Nanakaw eh.
<laughs>
Nanakaw na nagsasalita.
Bukas ba dating ng truck natin?
Madam, magkano na yung saba natin ngayon per kilo? Asking price.
twenty na lang po.
twenty na lang daw po. Ayan.
Kamoting kahoy po.
Ay, kamoting kahoy ba to? Magkano asking price?
May kamote ka na po, may kahoy.
fifteen, yan ah. Dito, siya lang nagtitinda ng kamoting kahoy. Baka gusto niyo bumili ng kamoting kahoy. Dito lang po siya sa exit, sa tabi ng exit sa likod. Siya lang po nagtitinda ng kamoting kahoy, pati saba. Ayan. Salamat, madam. Ayan, daming ano, kalamansi. Madam, magkano yung kalamansi natin ngayon?
Ibigay mo na sa tawad yan, pengi lang din ako.
Ayun, size medyo mangat lang ng konti. Ano, ayos na.
Eh, ewan ko lang po mamaya.
Oh. Ayan, oh, good na good pa yung kalamansi nyo. Ayan.
Hello?
Malalaki. Ayan. Maganda pa yung tindera. Sir Niño, magkano na yung money natin? Money, magkano? Dalawang libo. twenty-nine kilos ba yan? Ah, twenty-eight. Pag per kilo, seventy. Salamat. Dito po tayo sa peso ni Madam Lorna M. Madam Lorna, good morning. Magkano na po yung kalamansi natin ngayon? Asking price?
five hundred lang.
O, five hundred ang asking price. Napakamura. Ito magaganda mong okra.
fifty po.
fifty, kagaganda, oh. Sa Sophia natin, Madam, ano? Doon. fifteen, yan.
Ang dami, oh. Salamat, Ma'am Lorna. May bisita si Madam Lorna ng magaganda. My friend, ang dami mong pechay, ah. You're so many pechay, ah. You have so many pechay. Magkano ang pechay natin ngayon? Asking price. Magkano asking price ng pechay mo ngayon?
quinse po.
Oh, murang-mura, quinse. Dati mahal naman. Ngayon, quinse na lang. Anong talong to? Oh, twenty-five. Ano ba ang talong yan?
Ah,
Ah, Fortuner, Calixto? Ah, Calixto. Yan, salamat. Ang daming pipino nito kayo. Tanong natin magkano ang asking price ng pipinong puti. Yan, asking niya quinse pesos per kilo, one fifty per bundle. Eh, yung siling Taiwan natin ngayon, magkano na ito kayo?
Bumaba na po ito kayo, three twenty, three hundred na lang po.
three hundred na lang. Salamat. Kami niya ang ano, mustasa, oh. Maraming pechay. Eh, bigyan, magkano na ngayon ang mustasa natin asking price? quinse, yan oh, ang dami oh. Ito ang pechay natin.
eighteen, twenty, quinse.
Oh, may twenty, may, may eighteen. Ito, quinse yung mus-, ah, mustasa. Salamat! Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga gulay dito po sa ating baksakan sa Cabanatuan City Public Market. Please don't forget to follow our F B page channel, Palengke ng Sangitan. Kung hindi pa po tayo nakapag-follow, i-follow nyo na po yan. At huwag niyo pong kalimutan, i-subscribe ang ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke, para updated po tayo sa mga presyo araw-araw. Take note po, araw-araw ng mga gulay dito sa ating baksakan. Tandaan niyo po, ang tinatanong po natin ay ang kanilang mga asking price. Sa mga kaibigan nating farmers dyan, asking price po ah. Yan, nililinaw po natin. Maraming salamat po sa panonood at suporta sa ating, ah, F B page at sa ating YouTube channel. Ingat po tayo pag tayo mangangalakal dito sa ating baksakan. God bless us all.